Hello, hello mga kainday! And today, dahil wala tayong uling pasok, ay mamamasyal lang tayo. Itutour ko kayo dito sa famous place na ito dito sa Moscow, ang The Kremlin. At bago tayo pumunta doon, ay ipapakita ko sa inyo na kahit January ten na, ay Paskong Pasko pa din dito. Tingnan nyo naman yung mga decoration sa likod ko. Oh, di ba? Mas maganda sana dito pumunta kung gabi, kaya lang ay sobrang lamig, kaya nag-decide ako na ngayon na lang na daytime tayo pumunta. Diyos ko guys, di ko na alam kung paano ako tatawid dito. Ang layo kasi ng tawiran, nag-shortcut ako, pero tingin ako muna kung may C C T V. Wala naman. Uh, isang tawid na lang. Wait, wait lang tayo. Nung una kinabahan ako, pero kasi ang bibilis ng mga sasakyan, pero tingnan mo. Ah, ano ba ako makakatawid dito? Nakatawid pa ganon. Ay. Ala! Ah. Ayan, gala pa more. Ang lamig dito sa labas, tas ang hirap pang tumawid. Kasi ang layo nung pedestrian lane. Kaya nag-shortcut tayo, pero so far, wala namang nangyari masama sa atin. Ayan. Lakad-lakad tayo para di tayo ginawin. So, uh, so, nilalamig na tayo mga kainday at tumutulo na ang sipon ko. At namamatay na rin ang aking cellphone at camera dahil sa lamig. Hindi siya weatherproof. Kaya nag-decide na tayo na umuwi na. Yan. Uwi na tayo. Baka kagagala ko eh. Hindi na ako makapasok <laughs> bukas sa trabaho. Okay. Ah. Sakay na tayo sa metro. Ah, lamig.
Wow! Kaya tayo. Wow.
Inday Uday.